Eh, doon kayo sa may ilaw. Walang yan naman kayo eh. Bugbugin mo. <laughs> Yeah, bugbugin mo. Doon kayo sa ilaw. Walang yan kayo. Nasa dilim kayo eh. Iba, ibaba nyo, ibaba nyo.
Video yan?
Oo. <laughs> Eh, pagulong-gulungin nyo.
<laughs>
In-spear.
Kunyari nga, ibabaksak mo.
Ayan. Pakainin mo ang lawan.
Sino yun?
Okay, ikot mo lang na ikot dyan.
Sino yan?
Yeah, ako sumuka. <laughs> Jackass yan.
Ano?
<laughs> Patay na.
Tugtong, tugtong na!
Ano, nagpupumiglas pa oh. Okay, tombstone oh. <laughs>
Ano? Uy!
Nasa dilim kayo eh. Wala naman kayo sa ilaw.
Hindi makita si Bastian, laki ni Kuya. Kita?
Yan, medyo.
Pucha. Spear, spear! Oh. Mac!
Suka na eh.
Pahinga na, pahinga na.
Okay, pagulong-gulungin nyo.
Yo, kay Romnick. Ay, sumutok tayo. Ay, matumba ka, Basti, ah.
<laughs> The Revenge of Chakadal.
Nice team, man. Mamaya naman. Pagod na kami.
Oh, pero <laughs> dito, ilapit nyo. Pakita nyo yung pake dito.
Hindi kailangan natin. Medyo kambody.
Diyan, magparog yan.
Ah, basta
Gawin mo ulit yung ginagawa mo kanina.
Fuck you. Harap mo dito, naka-fuck you.
Sa kamay, sa kamay.
Sa kamay daw.
Ginawa mo. Ganito, oh.
No, fuck you.
Ganun. Ganun.
Doon sa, sa ilaw naman, walang yan naman kayo eh.
Sa ilaw.
Lapitan mo, sir.
Eh.
Para kita ka daw.
Pakita mo. Pakita mo, huwag mo.
Takpan mo mukha mo, takpan mo mukha mo.
Yan.
Yuko ka, yuko ka.
Eh.
Ay, huwag mong galawin, Basti. Sige, huwag mong galawin, ganun lang.
Huwag mo igagalaw.
Ganun lang, steady lang, steady lang. Dali, dali, lalagay natin sa Facebook yan. Dali, ganun mo ulit. Lagyan natin sa Facebook yan.
Dali.
Yan, yan. Hindi, ganun, ganun lang, ganun lang. Diretso lang, diretso lang.